Hello, hello mga mamshi, flowers kay John. Fresh na fresh from my kumare.
Wow!
Hinahanap ko nga pala ang bunso ko kasi ibibigay ko to sa kanya. Dahil gagamitin nila ito para sa kanilang Skoda. Ayan nga at nalaglag pa. Hanapin niya lang daw ang kanyang pinsan para siya na lang daw ang mag-aabot. Kaya ako, hahanapin ko naman yung isa ko pang pamangkin para ako naman ang mag-aabot nitong hawak kong bulaklak. But wait, hindi ko siya makita sa sobrang dami ng estudyante. Kaya tanong-tanong muna ang lola nyo. Buti na lang may nakapagturo sa akin kung nasan siya. Kaya dali-dali ko siyang nilapitan kasi baka mapagalitan pa ako ng mga teacher dito. At eto na nga, nakita ko na siya. Flowers for you, Teyang. At babalik na nga ako sa aking pwesto. Pero syempre, stroll-stroll muna ang mami nyo habang hindi pa nagsisimula. Ayun nga, at parami na sila ng parami. Bawal kasi ang pakalat-kalat na parents kaya hindi kami pwedeng mag-video. Ayan, at nag-start na nga sila. Kita naman sa mga bata na seryoso talaga sila at talagang nakikinig sila sa kung ano ang sinasabi ng kanilang guro na nasa harapan nila. At eto na ang pamangkin kong mag-i-speech ng ang pangako ng Star Scout.
Taas kamay na! Ang pangako ng Star Scout, nangangako akong lubos na magmamahal sa Diyos at sa aking bayan. Tutulong ako sa aking kapwa araw-araw at higit sa lahat sa mga kasama ko sa bahay. Batas ng Star Scout! Ang Star Scout ay matapat! Ang Star Scout ay masunurin! Babang kamay na!
O, di ba? Ang galing ng pamangkin ko, kalakas-lakas ng boses niya. At nagkaroon nga din ng question and answer dyan. Hindi naman nakasagot ang anak ko kasi hindi niya naman alam kung anong isasagot niya. Nakalimutan niya raw kasi. Ang galing-galing ng anak ko, manang-mana ka talaga sa nanay mo. So hanggang dyan na lang mga mamshi. Thank you for watching!